Mga ka-Republic, minsan pang pinatunayan ni Justin Brownlee siya ang GOAT among all P B A imports. Sinagip niya ang Ginebra mula sa tiyak na pagkatalo sa Game two ng kanilang best of five quarterfinals matchup. Isang three-point shot ang itinira ni J B sa ibabaw ng depensa ni Allen Durham at minsan pa dumagundong sa sigawan ang buong Araneta Coliseum. Kahit si R J Abarrientos ay parang natulala sa heroics ng kanilang import. First time, up close and personal, nakita niya kung gaano kahusay na clutch player si Justin Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, matagumpay na nakalapit pa ng isang hakbang ang Barangay Ginebra patungo sa semifinals pagkatapos muling padapain ang Meralco sa Game two kagabi. Ngunit hindi naging madali ang laban. Nakipagdikdikan sa Gin Kings ang mga bataan ni Coach Luigi Trillo hanggang sa kahuli-hulihang segundo ng laro. Nasaksihan ng lahat, match na match ang dalawang team na parehong may mahusay na reinforcement. Parehong three-time P B A import sina Brownlee at Durham. At sa mga krusyal na minuto ng laro ay sila ang bumubuhat sa kanya-kanyang team. Todo kayod si Allen Durham, gustong makabawi sa pagkatalo nila sa Game one. Desidido naman si Justin Brownlee na ilapit pa ang Ginebra sa hinahangad na semifinal slot. Nagkaproblema ang Ginebra nang maagang ma-foul trouble si Japeth Aguilar. Kailangan siyang iupo at sandaling naging sentro si Justin Brownlee at dito nakita ang lakas ng Meralco sa shaded area. Nangangalabaw sina Cliff Hodge at Brandon Bates na madalas nagriresulta ng offensive rebound para sa Bolts. At aminin natin, unstoppable si Allen Durham sa ilalim. Sa puntong ito, nagkakamada na rin ng puntos ang Meralco import. Nakikipagsabayan siya kay Justin Brownlee. Isang minuto at dalawamput dalawang segundo sa game clock, ipinukol ni Allen Durham ang isang three-pointer na nagbigay ng dalawang puntos na kalamangan sa Meralco one hundred three to one hundred one. May thirty-nine points na si Allen Durham at ito ang pinakamaganda niyang performance sa pagbabalik niya ngayon sa P B A. Ngunit hindi pa rin pala iyon sapat upang maipanalo ang kanyang kupunan dahil may ibang plano ang kanyang P B A tormentor na si Justin Brownlee.
Sa mga sumunod na possession, sa Bolts ang bola at may pagkakataon sana si Allen Durham na dagdagan pa ang kanilang lamang. Ngunit na-block ni Justin Brownlee ang attempt ng Meralco import. Nakuha ni J B ang bola at ibinaba patungo sa kanilang court. Less than twenty seconds na lang ang natitira sa game clock, binabantayan siya ni Allen Durham. Pumake si J B na magdadrive, nag-step back para makakreate ng space, saka ipinukol ang three-point shot sa ibabaw ng nakataas na mga kamay ni Allen Durham. Swak, nothing but net. Dumagundong ang sigawan sa buong Araneta Coliseum. Isang eksenang malinaw na nagpaalala ng katulad ding senaryo, ang championship match sa pagitan din ng Meralco at Ginebra noong twenty sixteen. Brownlee versus Durham, sa ibabaw din ng nakataas na mga kamay ng Meralco import, sinungkit noon ni Brownlee para sa Ginebra ang unang championship mula sa eight-year title drought.
Brownlee ang tumanggap. He let fly.
Hindi na raw siya nagulat, pahayag ni Allen Durham sa mga reporter pagkatapos ng laban.
They uh, made some big shots down the down the stretch.
Pangkaraniwan na raw iyon na ginagawa ni Justin Brownlee.
Uh, Brownlee did what Brownlee does, you know, he made a big shot.
Hindi nagulat si Allen Durham, ngunit sa isang video clip ay kitang-kita si R J Abarrientos ay tila sandaling natulala sa heroics ng kanilang import. Sinabi naman ni Allen Durham na pipilitin nilang makabawi sa Lunes. Do or die na para sa Meralco. Kung di sila makapagpapakita ng mas magandang laro ay baka isweep sila ng kupunang tinalo nila sa semis sa All-Filipino Conference. Pati si Coach Tim Cone ay bilib na bilib sa kanilang resident import. One of the best clutch plays by Justin Brownlee, komento pa ng American mentor. Tunay daw na nakakamangha. Gabi raw iyon talaga ni Justin Brownlee. Anyway, huwag din po nating kalimutan ang isang anggulo ng laban na para po sa akin ay sobra ring naging mahalaga o nag-contribute sa panalo ng Ginebra. Ang depensa ni Joe Devance sa last ball possession ng Meralco. Ang depensa ni Joe Devance sa last ball possession ng Meralco. Nakataas lang ang mga kamay, ginamit ni Joe Devance ang malapad niyang katawan para depensahan si Chris Newsome. Kung wala ang depensa ni Devance, maaaring naulit ni Newsome ang jump shot na ginamit niya sa S M B sa All-Filipino Finals. Salute kay Justin Brownlee, pero saluduhan din natin ang Ginebra Big Man. Naka two zero na tayo mga ka-Republic. Pag may awa ang Diyos, isang laro pa at nasa semis na ang ating mga idolo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.